Aries, magmahal ka na galing sa iyong puso, na mas
Matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Aries, sa 2-digit number ay number 19 at number 16, at sa 3-digit number ay number 6, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 16, number 18, number 5, number 40 at number 34, na gabay ng kapalaran.
Taurus, magmahal ka na galing sa iyong puso, na mas
Matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Taurus, sa 2-digit number games ay number 19 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 1, number 7 at number 2, at sa lotto ay number 21, number 16, number 36, number 42, number 8 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Gemini, magmahal ka na galing sa iyong puso, na mas matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Gemini, sa 2-digit number ay number 17 at number 15, at sa 3-digit number ay number 3, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 15, number 40, number 32, number 17 at number 5, na gabay ng kapalaran.
Cancer, magmahal ka na galing sa iyong puso, na mas matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin, sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan, sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Cancer, sa 2-digit number ay number 19 at number 14, at sa 3-digit number ay number 1, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 11, number 18, number 31, number 25 at number 9, na gabay ng kapalaran. Leo, magmahal ka na galing sa iyong puso, na mas matimbang.
At kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin, sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan, sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Leo. Sa 2-digit number game ay number 14 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 21, number 14, number 32, number 6, number 49 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Virgo, magmahal ka na galing sa iyong puso, na mas matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin, sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan, sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Virgo, sa 2-digit number ay number 19 at number 7, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 33, number 14, number 41, number 6, number 19 at number 30, na gabay ng kapalaran. Libra, magmahal ka na galing sa iyong puso, na mas matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin, sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan, sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Libra, sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 28, number 15, number 36, number 30, number 39 at number 41, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, magmahal ka na galing sa iyong puso, na mas matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin, sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan, sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 11 at number 10, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 18, number 35, number 42, number 10 at number 22, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, magmahal ka na galing sa iyong puso.
Na mas matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin, sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan, sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Sagittarius. Sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 6, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 22, number 8, number 26, number 30, number 47 at number 13, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, magmahal ka na galing sa iyong puso, na
Mas matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin, sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan, sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Capricorn. Sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 25, number 14, number 32, number 9, number 40 at number 47, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, magmahal ka na galing sa iyong puso, na
Mas matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin, sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan, sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Aquarius. Sa 2-digit number games ay number 18 at number 14, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 23, number 13, number 48, number 40, number 21 at number 33, na gabay ng kapalaran.
Pisces, magmahal ka na galing sa iyong puso, na mas
Matimbang at kahit sa pagtanda ay laging masaya ang magiging pakiramdam ng puso at isipan, pero kung isip ang iyong gagamitin sa pagmamahal ay tamang sasaya pero may sasagi minsan sa isipan na may kalungkutan, pag ganoon ay maging matapat ka sa mamahalin. Pisces, sa 2-digit number games ay number 10 at number 3, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 18, number 25, number 31, number 6, number 29 at number 41, na gabay ng kapalaran.